Luto tayo ng ano ngayon, no? Steak mga kainags, ano? Steak, medium rare. Di ba? So magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan. May pasok tayo ngayon, grabe. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ano ko na yung luluto natin itlog, ayan, oh. Binaligtad ko na. Tara. Lagay na natin sa plato. Okay na yan. Saktong-sakto lang. Yan. Hop! Galing. Hop! Panalo, no? Yan. Isa sa mga mahal na parte ng baka. Magkano bang bili natin dito? Bili natin dito tatlong piraso ay, ito, papapakita ko sa inyo ay, magkano ba siya? 32. Ayan, 32.77. Tatlong piraso. Tatlong pirasong, yung dalawa, binalot ko na sa aluminum foil tapos nilagay ko sa loob ng fridge para frozen. Lagyan lang natin ng paminta yung kabilang side. Para pag binaligtad natin, meron na. Buksan natin yung exhaust. Wala ako nung ano eh, yung ilalagay sa steak talaga, no? Ako. Lagay na natin. Pwede na yan, no? Panalo. Yan. Mukhang ano to, mukhang medium, hindi medium rare. Yan, ayos. Pwede na yan, no? Wow, sarap, no? Patayin natin exhaust natin. Yun. Lagay natin yung mamaya natin hugasan yan. Lagay muna natin dito at birahin na natin tong ating nako po, Panginoon, napakasarap na. Mukhang sunog lang, pero hindi sunog yan. Dito lang ang sunog niyan sa ano. Sa labas lang ang sunog niyan. Pero yung loob niyan, medium. Yan. Kain na tayo mga kainags, ano? So meron tayong ano rito, meron tayong ano ba? <laughs> Meron tayong tinapay, meron tayong saging, at meron tayo syempre blackberries mga kainags, ano? Yan, yan na lang bibirahin natin ngayon. Bali, ang pinaka-rice natin ay ang toasted. Ay, ay, doon ka, doon ka, meron ka na. Pinakain na kita kanina, pambihira ka naman. <laughs> Yan. Nako, tagal ko rin hindi nakain ng steak, ha. Huli natin kain ng steak nung pumunta tayo sa Calgary, ano? Kita, medium, no? Sarap. Sarap. Yari na naman ako sa gout nito. Hindi, konti lang. Sarap.
Dati mga kainags, ano, nung hindi pa ako nakakaramdam ng mga gout, <clears throat> malakas ako sa ano, steak tapos beer. Naku po. Ano. Kaya nung kalaunan, siningil na ako ng katawan ko. <laughs> Nung gout. Yun, mabuti na lang, nagkaroon ako ng gout kaya huminto ako sa pag-inom ng alak. Tagal na yun, 4 years na ako hindi uminom ng alak, no? Pati pagkain ng mga steak, mga red meat. Naku, iniwasan ko na. Ngayon na lang uli, oh. Sarap. Pero nung pumunta tayo ng Calgary, ang dami kong kinain ng steak doon. Grabe. Sabi ko, minsan lang naman eh. Mabuti nga hindi umatake yung gout ko yun. At saka, every year kasi, nagpapaano ako, nagpapa-annual check-up. Papakuha ako ng dugo para ma-monitor ko yung cholesterol, uric acid, lahat. Yung prostate, lahat yun mga kainags, no? Every year. Para kung sakaling may makita sila, at least habang maaga, maano kaagad natin, makontrol kaagad natin. Diba? Sarap, no? Perfect, no? Medium. Dati medium rare ako eh. Kaya lang sabi ko, hindi na, medium na lang ngayon. Ngayon ang gusto ko. Medium rare, medyo may dugo-dugo pa yun eh. Sarap. Panginoon. Tapos syempre, saging mga kainags, ano? Saging. Pampagwapo. Yan.
Kami jacket ko. Malaki.
Ba, bagay. Ganda ng jacket ng Mahal Reyna. Ano ah, retro ah.
Retro.
Ganda kaya, mamahalin niya, no? Mga collection ngayon ng mga ano. Mga jacket ng mga NBA players ng araw, mga 1980s, mga kainags, ano? Yung binibenta ng ating panganay na prinsesa. Bumili si Mahal na Reyna. Magkano bili mo dyan, ma? 300? Ah, 250. Natawaran mo pa. Binarat mo pa yung panganay natin, ah. Tara. Puntahan natin si Mahal na Reyna. Hindi. Oh, teka muna. Puntahan lang natin si Mahal na Reyna. Ano, kumusta yan, ano? Yung kinabit natin nung nakaraan na black core, ano yan, yung sa black heater. Yung hirap, oh. Mandar, ano? Yan. So, narinig nyo, nakita nyo naman, mga kainags, ano, hirap. Hirap umandar yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Gawa nga ng sobrang lamig kagabi. Actually, hanggang ngayon, malamig pa rin. Huh. Huh, grabe. So yan, kaya natin nilalagay ito dito para hindi mahirapan yung oil. Hindi ma-frozen yung oil. Tapos ito, kailangan pala may blower natin to, no? Hindi, may nag-i-snow pa rin ng konti ngayon, mga kainags. Kung napapansin nyo, may konting snow pa rin. Yan, pag natapakan natin yan, yung snow, didikit na yan. So ito, nilagyan na rin namin ng ano. Yan. Para kung sa... Uy, effective! Effective! Aba! Malakas!
Frozen yung loob, oh.
Ha?
Hindi siya malakas.
Ay, di siya malakas? Ay, hindi kasi ano na eh.
May tubig.
May tubig eh. May kahalong tubig. Pero pwede, di ba? O, ayan oh. May kahalong tubig kasi, no? Yan, pagka merong kahalong tubig mga kainags yung snow, medyo hirap talaga. Ha? Hindi, ikaw na magtanggal. May gloves kayo. Ako wala akong gloves. Eh. Sandali lang naman ako eh. Dito mo lagay ma, ha? Baka matisod dyan. Pati pakitanggal mo na rin yung mat tapos lagay mo dito. Ayan. So ito yung binili ni Mahal na Reyna namin pala. Ayan, may charger po.
Saan
Oh, ha?
Wala, nakapaa ko pa.
Hindi, sandali lang naman eh. Ha?
Okay lang dito?
Hindi, ano mo rin to? Ilagay mo rin dyan sa tabi lang.
Hindi ko makuha.
Ipatong mo lang.
Hindi ko makuha.
Ha?
Shit.
Ayan. <laughs> Diyan, dito ka na. Iwanan ko na to dito, ha?
Aray, hindi ko makuha.
Ha? Kunin mo na, nilalamig na ako eh. Bihira naman. <laughs> Hindi ko na kaya yung lamig. Oh. Ah. Ingat ka ma.
Ganyan lang.
Ah, lagay mo lang dyan. Ingat, ingat. Sige, bye-bye. Yan. <laughs> Ay, nako, ano? At tabi dyan, kakain muna ako nito. Nako, sarap nito. Oh. Blackberries, oh. Mm-hmm. Tapusin mo na kinakain yung saging. Grabe, lamig sa labas. Tanggalin na natin tong ano, tong ating block heater. Yan. Alright. Tapos oh, huwag tayong mag-alala kasi meron tayong mini snowblower pang malupitan, kanya katulad kay Mahal na Reyna kanina. So testingin natin mga kainags, ano. Ayan, on ko lang ah. Yan. Bilis oh. Wow. Ito. Bilis. Oh, di ba? Hindi na tayo gagamit tong ano natin, yung brush. Alright, tapos na. Pero yung doon kasi nabasa na doon eh. Yan oh. Natunaw na yung snow kaya mahirap nang tanggalin doon. Alright. Ah. Ako, hindi ko pala may kandado. Buti na lang. Kailangan natin kandado to. Mahirap na at may pumapasok sa backyard natin na hindi authorized, na hindi natin inaasahan kung sino-sino. Mga masasamang loob. Ha! Eto mga kainags, ano, kung napapansin nyo, nagtutubig na siya, no, kasi merong heater dito eh. Kaya nagtutubig na siya. Tapos yan, pagka patay na yung makina, patay na yung heater natin, tapos may tubig na ganyan, tapos nalamigan, yun yung mahirap ng i-blower. Yan, katulad yung kanina. Kaya maganda talagang i-snow blower yung mga hindi pa basang snow. Gagawin natin dito. Yan, wiper natin ano. Tapos tubig natin pang winter. Yun. Ayan oh.
Ano yan eh, pang negative 35 yung windshield washer natin na water. Kaya kahit na nag-ano yan, nag-snow snow yung windshield natin, matutunaw kaagad dun sa windshield water natin kasi ano yung para sa mga negative 35 ang temperature. O, kita nyo, linaw na kagad, no? O, di ba? Work time. Kunin muna natin tong ating cord para sa block heater. So meron tayong mga nakita rito, may mga ayan oh, nakasaksak na rin yung block heater nila, tsaka yun oh. Hanggang doon meron na rin tayong nakikita. Kaya importante talaga meron tayong cord sa sasakyan natin para sa block heater natin pagka ganitong malamig, eh may saksak natin at hindi tayo mahirapan mamaya. Ah, may ilaw, nakita ko merong ilaw oh. Yan. Lagyan na natin dito, dali lang. Buti na lang merong kuryente kaagad, no? Yan, ayos, okay na yan. Tapos syempre, para hindi natin makalimutan, ginagawa ko, baka mamaya ay daldal tayo ng daldal habang nagbablog tayo eh. Hindi natin alam, nakasaksak pala yung block heater natin pag andar natin. <laughs> Yang buo na yan, sumama sa buong bahay natin. <laughs> Or baka masira yung ating block heater cord. Yan, okay na yan. Alright, hindi na matatanggal yan. Oh. Yan siya, oh. Alright. May ilaw. Alright, okay. Tara let's, tara let's. Ah, lamig. Oh. Tapos sa nga pala mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, itong suot ko na winter jacket na to, napakatagal na sa akin to. Yan, yung mga matatagal na nating viewers, subscribers, lagi yung kinikwento. Ito ay nung dumating ako sa Canada noong 2008, ito yung suot ko. Binili ko to sa may ano, Imus, Cavite. Malapit diyan sa may ano, ukay-ukay, no? Ukay-ukay diyan sa may malapit sa may Robinson, sa may Imus. <sighs> Hanggang ngayon, kinikip ko kasi merong sentimental value sa akin to mga kainags. No? Dati nga nahihiya akong suotin ito eh, dahil kasi ito walang hood to eh. Walang hood to nung nabili ko sa ukay-ukay sa Imus. Kaya ang ginawa ko, naghanap ako ng ibang mga jacket na hood. Tapos kinuha ko yung hood. Idinikit ko tong hood dito. Pero hindi talaga ito yung hood nitong winter jacket na to. Kaya tingnan nyo, magkaibang kulay. Oh, minsan nga na ano eh, dati nga nahihiya akong ano eh, nahihiya akong suotin to kasi yung mga magkaiba ng kulay. Halatang dinikit ko lang. Kasi yung mga kasabayan ko dati, mga brand new talaga yung mga winter jacket nila, kaya medyo hindi natin maiwasang mahiya kahit pa paano, no. Eh syempre ito lang yung kaya ng budget natin. Tsaka nung time na yon, nung contract worker tayo, temporary contract worker tayo, ipon ang ating priority, savings ang priority natin. Kaya ito kasi maganda kasi ito eh, para siyang ano yung Yung loob niya kasi balahibo ng pato, balahibo ng duck. Kaya magaang siya, hindi siya mabigat dalhin. Bukod doon, pangmalamigan pa talaga. Actually, sira na nga yung zipper nito eh. Puro botones na lang yung ginagamit ko, no? Mapapansin nyo naman eh. Ayan, no? Pero okay pa rin siya naman hanggang ngayon. Komportable akong gamitin. Pasok muna ako. Kita tayo mamaya ha. Nako. Nag-i-snow pa rin mga kainags. Mukhang hindi huminto ang snow ngayon. Ayan, no? Nako, pambihira naman. Napapansin nyo ba mga kainags, oh? Bumabagsak-bagsak yung snow na maliliit, ano? Umpisa na naman ang snow. Nako, Panginoon. Pero wag tayong mag-alala mga kainags. Meron tayong mini blower, di ba? Para sa blower natin doon sa windshield ng sasakyan natin. Ayan, tingnan niyo yung mga sasakyan, no? O, di ba? Kayang-kaya ng blower natin yan. Ah, doon tayo nagpark sa dulo eh. Tingnan nyo, di ba? Oh, mga ulan-ulan ng mga snow, oh. Grabe, no? Tapos sa pag-uwi ko ng bahay, kailangan magano muna ako, mag-blower muna ako ng ano, ng daanan na naman natin, ng pathway natin. Laking tulong talaga yung ano, yung snow blower natin, ano. Ano yun, leaf blower yun, pwede sa mga dahon. Pero pwede rin sa ano, sa snow. Yan, 730 CFM. Kaya pang malupitan talaga sa mga snow. Para ano, para bukas kasi baka hindi huminto yung itong snow. Para bukas eh hindi ganun tambak yung snow na iso snow blower natin bukas sa ano, sa harapan ng bahay natin. Yan, iba talaga yung naka ano na, naka remote starter na, ano. Aba, mukhang wala tayong aanuhin ah. Wala tayong aanuhin kasi walang snow. Walang snow na nakaano rito, oh. Konti lang. Kayang-kaya na ko, hindi ko nga pala na itaas yung ano nito. Buti hindi dumikit. Tanggalin ko muna to. Yan, to. Tanggalin ko muna. Ah, yan. Tsaka to. Ayos. Ah. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. At chinek ko naman yung ano natin, yung yan, oh. Konti pa lang naman yung snow eh. Bukas ko na lang si snow blower. Saktong-sakto yan. Hindi pa naman ganun kakapal yung snow. Kaya bukas siguro, pag bukas pagkagising natin, siguro doon medyo makapal yung snow. Pero kaya na snow blower natin yan. Ha, may pinakuha lang sa si Mahal Arena. Extension cord. Ano? Pangit ng araw natin ngayon mga kainags, ano? Makulimlim. Yan, dinouble check ko lang yung truck natin yan, umaandar. Ayos. Tara. Ha.
Makulimlim, malamig. Yan. <laughs> Nakakawalang ganang lumabas. Yan. Pero may pasok tayo ngayon, kaya obligado tayong lumabas. Ay, naka. Ano? Huh? Yan. So mga kainags, ano, kung napapansin nyo, yung buhay namin dito, pagka ganitong may snow na, ganon lang ang buhay namin dito. Ay, ba't mo kinain ka agad? Hindi ko pa binibigay. Ganon lang ang buhay namin dito, paikot-ikot, paulit-ulit. Yan, pagkagising mo sa umaga, magsushovel ka ng snow pag may snow. Tapos magkakape ka. Yan, manonood ka. Manonood ka ng kung ano-ano, maglalaro ka kung ano-ano sa loob ng bahay mo. Tapos papasok ka, pagpasok mo, uwi ka na. Pagka-uwi mo, tulog ka na. Pagkagising mo, gano'n na lang uli. Bubuksan mo yung bintana, titingnan mo kung nag-i-snow. <laughs> Yan. Tapos ganun uli, shovel ka uli ng snow. Kape, kain, pasok na naman. Ganun ang buhay namin dito pagka ano. Pagka ganitong winter, ganitong ano. Kumbaga kaya nga karamihan dito na mga matatagal ang nakatira, katulad ako, eh, hindi talaga namin maiwasan na hindi mabanggit na walang kwentang buhay naman dito sa Canada pagka winter. Siyempre, hindi natin maiwasang masabi mga kainags, ano. Ganun talaga, siyempre. Pero baka sabihin nyo na naman, eh di umalis ka sa Canada, umalis ka dyan sa Alberta, bumalik ka sa Pilipinas or <laughs> pumunta ka sa Saudi Arabia kung ayaw mo ng malamig yan. <laughs> Hindi mga kainags, no? Kasi siyempre naman, kahit saan naman tayo pumunta, kahit naman nasa Saudi Arabia tayo, sasabihin natin, ang init naman dito, grabe, di ba? Parang ayaw mo rin lumabas ng bahay mo pag nasa Saudi ka kasi nga, sobrang init, gusto mo nasa loob ka lang ng bahay mo kasi aircon, di ba? So, kaya lang, ano lang yun, normal lang naman na mabanggit natin yun. Hindi tayo nagrereklamo. Kumbaga kami, <laughs> sinishare lang namin sa mga walang ideas, ano, yung aming mga nararanasan dito sa Alberta, Canada at sa buong Canada kapag malamig ang panahon. Pero pagka summer naman, oh, teka nga, teka nga. Oh, high five muna, high five. Oh, ayan, oh, ikaw na, oh. Ikaw na, bigyan na kita eh. Mamaya ka na. Yan, pag summer naman mga kainags, ano, wala naman tayong nasasabi. Meron din naman tayo nasasabi pag summer, sabihin naman natin, nako, gastos yun. <laughs> Magastos. Kasi syempre, pagka summer eh, kung saan saan ka pumupunta niyan, activities. Yan, di ba? Katulad ng mga ginagawa natin dati, pag summer, masarap kasing gumala. Pag summer, walang snow. Lahat ng mga activities nandyan, maraming tao, makakita ka, maraming tao. Talaga yun. Pero normal lang naman talaga yun na may masabi ka talaga, kahit na anong klaseng season. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.